Hello mga Ka-UBEH! Ako nga pala si Ross, ang inyong UBEH Financial Care Partner. Nandito ako para tulungan kayo sa mga concerns nyo about UBE Bank, lalo na para sa UD Loans. Tara! Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung paano ka mag-apply for UD Loans. Una, kailangan nyo ng invite code. Tama ang narinig nyo dahil ang mga eligible lang ang maaari magkaroon ng invite code at makakapag-apply for UD Loans.
Oy! Bakit kami walang code? Good payer kaya kami!
Marami pong factors para maging eligible. Tandaan, pag eligible ka, matik, may code ka na agad. O, dun sa mga nakatanggap na ng code via SMS or email, pwede nyo nang gamitin pag-apply sa UD Loans microsite. Punta na tayo sa microsite! Dito sa loob ng UD Loans microsite, magsisimula ang easy steps para mag-apply. Dahil nga eligible tayo, i-click lang ang I have an invite code. Tapos, i-enter ang eksaktong characters sa ipinadalang SMS sa inyo. Reminder lang mga Ka-UBEH, posibleng magkaroon ng problema sa paggamit ng code mo kung may spaces ang code, hindi tugma ang mga naka-capital letters, may nagkapalit na numbers or typo error, at lalo na kung expired na pala ito. Kaya laging i-check mabuti at kapag na-receive na ang text message, mag-apply na agad. Pero wait ha, i-review ang mga terms and conditions namin bago mag-apply. Discuss ko yan mamaya. Okay, next step na tayo. Siyempre, importanteng may Union Bank account ka dahil kasama ito sa mga detalyeng ilalagay mo sa pag-a-apply. Kaya ilagay ang tamang account details mo, siguraduhin na ang ilalagay na details ay match sa iyong record. Diyan palagi nakaka-experience ng error sa details na nilalagay. Pagkatapos, ayan, OTP na daw. Patience lang para sa mahihina ang signal. Pagka-receive ng OTP, i-validate na agad at tada! Lalabas na kung magkano ang amount na pwede mong i-loan. Tapos, makakapili ka na rin kung ilang buwan mo ito pwedeng bayaran at kung para saan ito. Pwedeng pang health emergency, unexpected repairs, or baka naman may biglang gastos na hindi maiiwasan. No problem! Sagot ka ni UD Loans. Pag nasagutan mo na lahat, lalabas na kung magkano ang monthly amortization mo. O mga Ka-UBEH, tandaan nyo tong mabuti ha.
Screenshot yung kayang screenshot. Tapos i-confirm nyo na dahil papunta na tayo sa exciting na part, which is sa pag-agree sa part na if you use your payroll or pension account for your loan application, automatic deduction of your loan amortization will be on the date when your salary or pension is credited or your due date, whichever comes first. O ayan, walang ibang step dyan kundi basahin, intindihin at mag-agree. Huwag lang basta pindot ng pindot. Think before you click nga, di ba? Pagkatapos, para sa mga personal details, part yan ng usual requirement as a regulated financial institution. At syempre, dahil digital bank kami na regulated by the BSP, hindi pwede ang mga fake customers. Bad yan! Pwede kayong makasuhan. Pag okay na ang personal information, oras na para i-review ang loan details. Importante kasing alam natin to para iwas confusion sa payments. Tandaan kung kailan ang due date mo, mag-set na ng reminder sa cellphone mo. Kung ayos ka na sa loan details at natandaan na ang dapat ma-take note, i-review mo na ang terms and conditions namin. Alam naman natin na pagdating sa part na to, i-click lang natin agad-agad ang I agree kahit hindi ito binasa. Aminin! Guilty ba kayo doon? Para sa UD Loans at sa kung anumang terms and conditions na may perang involved, mas maganda na basahin at intindihin ang mga terms and conditions ng mabuti bago i-click ang I agree. Sa terms and conditions ng UD Loans, ito ang mga nakasulat. Importante na maintindihan yung lahat yan para hindi ka magkaproblema pag nagsimula ka ng magbayad ng monthly amortization. At kung tapos ka na mag-review ng terms and conditions at nagets mo na ang lahat, i-click mo na ang continue. Konting hintay lang. Tapos, boom! Congratulations! May UD Loans ka na at makikredit na to sa Union Bank account mo. Ang dali-dali lang, di ba? Pero ulitin ko ha, magbasa at intindihin ang UD Loans terms and conditions bago mag-apply. Ano ulit yon?
Magbasa at intindihin ang UD Loans Terms and Conditions bago mag-apply.
Sana may natutunan kayo sa akin today. Next time ulit, bye-bye!
Ube, u, ube. Ube, ube, u, ube. Ito ang aking ube, ube, u, ube. Ube, ube, u, pang everyday banking.